Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. Okay, bago po tayo uh, magsimula, mga minamahal ko mga kababayan, katulad po ng ating nakasanayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging ating mga kababayan sa abroad na lagi po nating nakakasama. Siyempre, ang ating pong minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, sa araw nito mga minamahal ko mga kababayan ay pag-uusapan po natin, no, yung karma ah, na nangyari po dito kay Rodrigo Roa Duterte. Sa mga hindi po nakakaalam, bago po kasi nangyari, ah, ulitin ko lang po, bago po nangyari yung pagkadakip po dito kay Rodrigo Roa Duterte na isang baliw, isang gago, isang siraulong presidente dati, meron po siyang sinabi. Meron po siyang inilabas na video na kung saan eh, tila nangungutya, ah, tila nangungutya sa International Criminal Court. Para po maintindihan natin at mabigyan po natin ng matinding reaksyon, eto't panoorin po natin mga minamahal kong mga kababayan.
I C C. Tagal ko na naghintay niyan. Vice Mayor pa ako, I C C. Ngayon, C C I na yan. Pabaliktad. Hindi naman, hindi, hindi ko kayo hinahamon, pero uh, you have been uh, doing it, fucking on it uh, for, for, for long a time. Uh, can you just uh, please try once more, this time with the uh, yung action and candor. So makita tayo. Makita tayo. Crimes against humanity, humanity man kaya. Pati yung hindi ninyo nasali na pinatay ni Hitler, itangga, idagdag mo na sa akin. Yung nakalimutan ninyo na listahan ko. Or the unsolved massacres around the world. Charge it on me because uh, isang Impyerno lang ito.
Okay, so yun po mga minamahal ko mga kababayan. Sa kanya pong mga naging statement, ay tila nangungutya pa siya. Pati daw yung mga pinatay ni Hitler na hindi nalista ng I C C, pati yung mga nangyaring mga massacre sa buong mundo na hindi nila na ano, kung ano daw, gusto daw ng I C C, eh, i-charge na sa kanya. Si Raulo ka ba, Rodrigo Roa Duterte? Unang-una, tulongges ka. Hindi ganon ang International Criminal Court. Hindi ganon kadumi at hindi ganon kasiraulo o kagago ang International Criminal Court para sundin ka, para gawin nila yung sinasabi mo. Ha? So, siguro estilo mo yan at talaga namang estilo niya yan, mga minamahal ko mga kababayan. Alam na alam naman natin yan. Ginawa naman nila yan kay Leila de Lima, ginawa nila yan sa iba pa, lalong-lalo na kay Guban, at sa iba pa na gusto nilang gawan ng mga kaso na kahit hindi naman dapat gawan ng kaso, lalong-lalo na yung ginawa nila kay Colonel Acierto, no? So, hindi na katakataka kung bakit nila nagagawa. Hindi na rin katakataka kung ba't nasasabi niya yan, dahil gawain niya yan. Pero, eto na. Kinutya niya ang International Criminal Court at ang sabi pa nga niya, Mayor, Vice Mayor pa lang siya. Ha? Eh, inaano na siya tungkol sa kanyang pagpatay sa mga Pilipinong may karapatan na ayon pa nga kay Bong Go, may karapatang magkaroon ng abogado. May karapatan na makapagpanotaryo para maibigay yung kanyang panig doon sa piskal o maibigay yung kanyang panig doon sa korte. So, mga minamahal ko mga kababayan, lumipas lamang po, ah, kasi hinahamon niya eh. Ang lakas niya manghamon sa International Criminal Court. Akala niya, eh, matatakot sa kanya ang International Criminal Court. Ah, pero bagong lahat, o nga pala, sisingit ko lang. Magandang magandang araw sa lahat ng ating mga kuya, ate. No? So, kahapon po, eh, sama-sama po kami kahapon, kapiling ko ang ating mga ate, kuya. So, kami po ay namahagi ng tulong sa ating mga kababayan. Eh, ang aming pong uh, gawain ay ang pagtulong, pagbibigay ng aming abot na makakaya sa mga kababayan natin. So, okay, diretso tayo. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala na po ko sa tinatawag na karma. Naniniwala na po ko sa tinatawag na, kumbaga, gaba sa Bisaya pa.
Ilang araw lang po lumipas, mga minamahal ko mga kababayan. Ayun na. Ha? Ginabaan na, kinarma na si Rodrigo Roa Duterte. Hindi niya akalain na pagkatapos niyang sabihin yon, eh pinaghahandaan na siya. Ha? Pinaghahandaan na siya at talagang kukunin na siya ng International Criminal Court sa pamamagitan po ng Interpol. Ngayon, noong nasa kamay na po si Rodrigo Roa Duterte ng International Criminal Court, kung babalikan po natin lahat ng angas niya, lahat ng sinabi niya, lahat ng uh, mga galawan niya, lahat ng pangungutya niya, ibang-iba po ngayon sa kanyang mga nagiging galawan doon po sa International Criminal Court. Para po siyang isang santo, para siyang hindi makabasag pinggan sa kanyang mga uh, galawan. At isa sa napansin ko, mga minamahal ko mga kababayan, ano, tila nagpapaawa effect po sila ngayon. No? Nagpapaawa effect sila ngayon. Todo paawa effect sila. At maliban sa todo paawa effect si Rodrigo Roa Duterte, maging ang kanyang mga kamag-anak, kanyang asawa, kanyang anak, eh gumagawa po sila ng fake news. Todo gawa po sila ng fake news na gusto nilang palabasin na ah, karamihan sa mga Pilipino galit po sa ating Pangulo. Mali po kayo dyan. Ah, ang katotohanan, mga minamahal kong mga kababayan, ah, ninety-nine percent po ang nagdiriwang sa pagkahuli po ni Rodrigo Roa Duterte. At kung ano man po ang pinalalabas nila, isipin nyo na lamang po, yan po ay fake news. At yan ay gawa-gawa lamang. Ha? Yan ay gawa-gawa lamang. Alam nyo, mga minamahal ko mga kababayan, bakit siya sineryoso? Bakit siya tinotoo? Kasi pati yung International Criminal Court ay masyado niyang minaliit. Ha? Pati yung International Criminal Court o I C C ay masyado niyang binuli. So ngayon, nakikita nyo naman kung papaano magpaawa effect si Rodrigo Roa Duterte. Nasaan na ngayon yung angas mo, Duterte? Nasaan na ngayon yung kayabangan mo, Duterte? Ha? Na para bagang pag umasta ka, eh parang ikaw na ang pinakamagaling. Ikaw na yung pinakamatapang. Ikaw na yung pinakamatalino. Ikaw na yung pinakamakapangyarihan. Ha? Pasensya ka na, Duterte, yes. Kapatid kita sa The Fraternal Eagles of Eagles. No? Pero, Alang-alang sa taong bayan, hindi kita kukonsintihin. Ha? Noon pa man, kahit pa nga nung panahon ni ano eh, Teves eh, may mga tao siya na membro ng Eagles, pero never ko yon kinunsinte. Ha? May pastor pa nga doon na nagsusuot ng Eagles para lang gamitin dahil alam nila si Bato Eagles, si Bong Go Eagles, si Robin Padilla Eagles. Wala akong pakialam. Ang pinag-uusapan natin dito, kapakanan at katotohanan na dapat malaman ng taong bayan. No? So, eto pa, mga minamahal ko mga kababayan. No? Kung makikita nyo po, pag nanood po kayo ng social media, nagsasalita po yung anak ni Rodrigo Roa Duterte na parang dyaryo yung katawan. Ha? Walang iba kundi si Baste, na mas adik pa yung pagmumuka sa mga notorious na adik. No? At ang sabi pa niya at sinusumbat niya, yung tatay daw niya, ha? Yung tatay daw ng ating Pangulo, pinalibing, ha? Ni Rodrigo Roa Duterte. Yung tatay niya, pinakulong. Si Raulo ka ba? Ha? Pinakulong. Kung personal lang siguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, hindi niya na kailangan ipakulong kayo kasi wala naman kayong kwenta. Kaya hinayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hulihin ka dahil sa pakiusap ng Interpol at dahil sa ang bansang ito ay membro ng Interpol. Ha? Hindi naman pwedeng pag tayo may huhulihin sa ibang bansa, sasabihin natin membro tayo ng Interpol. Pero kapag ka ibang bansa, huhulihin yung kapwa natin Pilipino dahil may kasalanan, sasabihin natin hindi tayo membro. Ano tawag sa atin nun? Diba? So alam niyo na ibig sabihin ko. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ito pang mas nakakatawa. Sabi ni Baste, ah, nananalangin siya na sana, ah, mawala na sa pwesto ang ating mahal na Pangulo. Si Raulo ka. Hindi mangyayari yon. Dahil ninety-nine percent sa mga Pilipino, ah, nasa tamang pag-iisip. Hindi katulad ninyo at ng mga supporters ninyo, ah, mga tanga, mga gago, mga siraulo. Ah, kung kayo mga tanga, mga siraulo, mga gago, huwag nyo kaming isama sa katangahan ninyo. Ah, ngayon, Baste Duterte, kung inaakala mo ng buong bansa ay madadala ninyo sa kadramahan ninyo. Kasi sinasamantala nila, mga minamahal ko mga kababayan.
Sinasamantala nila habang uh, yung nagiging usapin si Rodrigo Roa Duterte. Akala nila dahil nagiging usapin si Rodrigo Roa Duterte dahil sa pagkahuli nga sa kanya ng International Criminal Court, magagamit nila ito para dumami yung sas, uh, sisimpatya sa kanila. Pero mali sila. Dahil kapag nanood ka ng hearing sa I C C, lalabas ang katotohanan, lilinaw ang katotohanan, at malalaman ng taong bayan at ng buong mundo na dapat lang talaga panagutin yung isang taong walang awa kung magpapatay, yung isang taong walang galang sa batas, at higit sa lahat, yung isang taong walang galang sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, para po sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, walang rason para magalit tayo sa ating mahal na Pangulo. Walang rason para, para sisihin natin ang ating mahal na Pangulo. Kung ano man ang kanyang mga nagiging hakbang at desisyon, yan ay sang-ayon at naaayon sa batas, sa batas ng tao, sa batas ng Diyos. So, bakit ba tayo nagsasalita dito? Bakit ba tayo, bakit ba tayo nagbibigay ng opinion? Bakit ba tayo nagre-react? Bakit ba tayo tumitira, bumibirada? Kasi marami sa mga Pilipino na hanggang ngayon ay bulag pa rin sa katotohanan. Marami sa mga Pilipino ang bingi pa rin sa katotohanan. Kaya nga tayo nagsasalita para maintindihan ng mga Pilipino yung tunay na nangyayari ngayon dito po sa ating bansa. Kaya nga po tayo ah, nagsasalita, hindi dahil sa pinaglalaban natin ang ating mahal na Pangulo, hindi dahil sa sumusuporta tayo sa kanya, kundi dahil tama ang mga ginagawa niya. Nakita nyo naman yung mga kabastusan, mga katarantaduhan, yung mga sinasabi ng mga Duterte. Akala nila, magagamit nila yung pagkakataong ito. Ito pa, isa pa si Bato de la Rosa. May napanood ako na video, nagsalita siya, sabi pa niya, alam ko kung ano ang international, ay ano ang Interpol, sabi niya. At kung saan lang yung, ano lang yung, ano lang Interpol kakayahan. Kasi sabi niya, naging, naging chief of staff siya. Bato de la Rosa naman. Alam mo pala eh, ba't ka nagre-react? Anong rason? Ha? Alam mo naman pala ano ang Interpol, pero bakit parang gusto mong sabihin sa taong bayan na walang, walang jurisdiction ang Interpol sa bansang ito? Meron, Bato de la Rosa.
Ha? Pero mali ang pinapakita mo at gusto mong baliktarin ang lahat. Ha? Alam mo, Bato de la Rosa, na kapag mayroong kriminal na gustong hanapin ang Interpol sa ibang bansa man o dito sa bansang ito, sila ay pwedeng manghuli, sila ay pwedeng pumasok. Katuwang ang ating mga kapulisan. Katulad ng ginawa ng Indonesia na membro ng Interpol nung hinuli si Alice Guo at si Ong. Naalala mo? Dahil sila ay connected at meron tayong at meron silang responsibilidad bilang membro ng Interpol, tinulungan nila ang bansang ito para maibalik at maparusahan o makulong si Guo Hua Ping at si Ong at iba pang mga kasama nila. Ngayon, mali ang nagiging galawan mo doon sa stage, Bato de la Rosa. Isa lang ang masasabi ko, isa kang gunggong at walang alam na naging chief of staff. Kung sa bagay, naging chief of staff ka, pero first gen ano ka lang, brigadier general ka lang. Kaya ka lang naman naging chief of staff kasi nga sa bobo at tanga at siraulot, dyablo mong amo. Ha? Kaya wala kang alam. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, habang tayo po'y nandito, tayo po'y patuloy na magsasalita ng katotohanan para po kalabanin ang kasinungalingan. Kaya muli po, tulad po na sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.